Ang sakit ng katawan ko. Nawala na yung admin mo eh. Ayan ang admin ko, huwag kang magulo dyan. Kinakalmahan lang yan. Kumakain ka ba ng ano, ng pako? Ha? Kumakain ka ba ng pako? Pero sa alak may pangbili ka. Siyempre alak yan eh. Ano? Your board mates and you can contribute to buy curtains. I have no board mates here. Tingnan mo naman oh, kung paano ako mag-live, magdamagan, no? Wala akong ka-boardmate. Walang aambag sa akin. Wala na kayo pakit doon kung may pambili siya ng alak. Hala! Wala daw kayong pakialam. Patay kayo. Wala pa yan tulog. Booking kayo niyan. <laughs> Babaewo. May pambili ako ng alak. Hindi ko naman yung binili. Mura lang kasi yung alak, 30 pesos lang. Eh yung ano, yung upuan, 2,000. Sinong mag-aano dyan? Mag-i-sponsor ba? Who are the girls in your life before? Ah, they are my friends, classmates. Hi, Sen. Friends and classmates. Follow back na kita, Sen. Kahit chubby ka. Para namang... <sighs> I lived before in Manila. Saan sa Manila? Follow back mo ko, kababayan. Sen! Hi, Sen. Thank you. Guys, help me naman 3 star. Ang daya niyo naman eh. Pinipiso niyo ako. Kayong 700 kayo. Magtigpipiso kayo. Pag yung 700 nagtigpipiso, 3 star na ako. Sa dami ng chops. Baka naman chops. Talaga nga naman eh. Piso talaga. Piniso nga talaga ako.
Adi. Azrai, hello. Sean. Sample naman dyan. Talaga nang nandoon pa yung mga lalaki nakatambay. Parang ilan motor? Dalawa? <clears throat> We eat. Jacob. What language is that, dear? What language? Follow back. Baka inaantay ka nila tumayo. Nagkukwentuhan sila doon. Baka naghihintay ng tinapay, maluto. Alam mo ba, ikaw lang maganda dito. Hindi ako naniniwala, napakadaming maganda. Isa lang akong gihamak na ano, kakulay ng balat mo, suot mo. Totoo. Ang bilis naman makaputi ng lotion. Hi, JC. So gorgeous. Thank you, Jonas. Isa lang hamak na maganda. Bola. Isang hamak lang na ano ko. Mangangain. Mangangain? Grabe sa mangangain. Pinaglihi ka siguro sa buko. Sa buko? Are you wearing bra? Yes, I have. Napakalusog mo po. Ganda ng katawan. Parang Neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Do I? Ngayon lang talaga ako nakakita ng maganda. Oh, grabe ka naman. Masyado naman akong nabobola mo. Neneng B, ikaw ba yan? Neneng ano ko? Neneng Lin. Morning na wala ka pang sample. Masarap ka bang titigan? Very beautiful. Hi, San. Thank you, San. So sweet. Aha. Neneng C. Neneng C daw ako. Neneng C. Hits.
I love your sayang ko. Anong sayang ko? Ikaw si Nining Sila. What's your name? My name is Marco. <laughs> Lalaki pala. Charot lang. Ako po si ano. Ako to si Natoy. Hindi, may isa pa. Darling.